Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide.
Balita naman sa ibayong dagat, Qatar at Estados Unidos malapit na sa pagsasapinal ng isang pinahusay na kasunduan sa defense cooperation matapos ang pag-atake ng Israel sa Doha. Mula sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang balitang hatid ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Sinabi ni U S top diplomat Marco Rubio nitong Martes na malapit na ang pagsasapinal ng Enhanced Defense Cooperation Agreement ng Qatar at Estados Unidos matapos ang pag-atake ng Israel sa mga pinuno ng Hamas sa Qatar nitong nakaraang linggo. Sensitibo ang pag-atake sa Qatar dahil ito'y malapit na kaalyado ng U S at tahanan ng pinakamalaking base militar ng U S sa gitnang silangan. Ayon kay Rubio, kung mayroon man bansa sa mundo na makakatulong sa pamamagitan sa pagitan ng Israel at Hamas upang maabot ang tigil putukan sa digmaan sa Gaza, isa na rito ang Qatar at sila ang makakagawa nito. Samantala, sinabi ni U S President Donald Trump na hindi siya nasisiyahan sa pag-atake ng Israel na inalarawan niya bilang isang unilateral na aksyon na hindi nagsusulong sa mga interes ng U S o Israel. Tiniyak rin ni Trump sa mga Qatari na hindi na mauulit ang mga naturang pag-atake. Mula sa R P World Service para sa Bagong Pilipinas, ito si Jay Arevalo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide.